Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa video na ito mga idol, meron po nag-message sa akin at humihingi po ng tulong ang isang anak para po sa medical oxygen ng kanyang ama. Ayon po sa chat, magandang gabi daw po, sabi po ni Sir James Jason C. Pacelo. Anya humihingi raw po siya ng konting tulong para po sa kanyang ama na si Irison A. Pacelo para sa medical oxygen niya po. Sa kasalukuyan daw po nasa PRMMH or President Ramon Magsaysay Memorial Hospital Ward daw po sila. For discharge na raw po sana, kaso kapos daw po sila sa financial para makabili ng medical oxygen ng kanyang ama. Anya kahit konting tulong lang daw po, malaking tulong na raw po ito. Maraming salamat daw po. So ito po ang GCash number ni Sir James Jason mga idol. 0948-148-0727 para po rekta na po nilang ma-receive ang tulong ninyo mga idol. So kumakatok po ako sa may mga gininto ang puso dyan. Sana po matulungan po natin ang kanyang ama. Maraming salamat mga idols.